Hello po, good morning po sa atin lahat. Nandito naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng paalala sa ating mga kababayan na ito nga po ay isa na naman pong panluloko sa ating community na gagamitin pa ang pangalan ni Ate Edna at ni Kuya Val, na sana po ay tayo ito ay paalala sa ating mga kababayan na nagbibigay ng tulong po dito sa Kalingap. At wag basta-basta tayong magpapadala kung hindi naman po natin nakakausap si Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna Vlogs. Ayan. At si Kalingap Rab po. At ito po ay may iparirinig muna ako bago po ako magbigay ng reaction dito sa aking pong kaibigan or kasamahan sa Danjoy Kilig Overload. Ayan, mga kapatid, at ito po ay paalala, awareness po sa ating lahat, mga kapatid. Ito ay iparirinig ko po sa inyo para hindi po tayo maloko. Ayan po, pakinggan po ninyo.
Ako. Kasi sabi ko, sige, pwede. Sabi, sige, pwede na yan kay Power yung 3,000. Malaki na yan. Sabi. Oo. Tapos yung unang October 1 yata, birthday ni Rob. Sabi niya, wala ka bang ibibigay kay Rob? Kaya sabi ko, sige, yung 4,000 na pinadala ko, ibigay mo na lang. Good morning. Pwede mo bang reactionan to para rin ma-aware din yung mga tao? Baka marami pang ma-scam itong pangalan ni Kuya Val na to na ginagamit nila kung totoo man tong scammer na to. Kasi dalawa na sila ni Ate na nagme-message sa akin eh. Tapos ipapadala ko kay Jeneline Castillo. Yung dati, yung una, si Desi Mendoza. Nagpadala ako. Bago mag-October 1 yata yun. Tapos nung October 29, nagpadala ako kay Jeneline Castillo. Tapos pag tumatawag ako, hindi naman sumasagot. Tapos pag tumatawag sila sa akin, pinapatay nila ako yung sasagutin ko. Naku, ganito ba talaga sila? Kasi ano sila eh, panay message na kailan ka magpapadala, magkano papadala mo, tapos yung gift ni Pau Pau, <laughs> eh hindi ko naman close yun. Tsaka nag-birthday na yun eh. Kaya sabi ko, sige, bigay mo kay Pau yung 3,000. Tapos yung kay nanay na may sakit na sabi niya, kailangan ng pambiling gamot at saka pagkain. 2,000 kasi ano yun eh, 5,000 plus lang naman yung pinadala ko. Kasi sabi ko, sige, pwede. Sabi niya, sige, pwede na yan kay Power yung 3,000. Malaki na yan. Sabi. Oo. Tapos yung unang October 1 yata, birthday ni Rob. Sabi niya, wala ka bang ibibigay kay Rob? Kaya sabi ko, sige, yung 4,000 na pinadala ko, ibigay mo na lang.
Ayan mga kapatid, isa sa mga kasamahan ko po yan sa Danjoy Kilig Overload, si Maricel Torres po, na ito po ay biktima na naman po ito ng scammer. Dahil po yung account na ginagamit ni Kuya, na pangalan ni Kuya Val, ay iyan po ay nasabi ni Kuya Val sa amin na matagal na pong wala. At sa mga pakikipag-usap po ni Kuya Val, hindi po sila nakikipag-usap ng matagalan, lalong-lalo na si Ate Edna. Ito binibigyan ko po ng reaksyon dahil po kilala ko po ang Val Santos Matubang at sila Ate Edna at si Kalingap Rab sa pagpapadala ng pera. Pag mayroon po tayong ipaparating na pera, iyan po ay si Ate Edna, wala po yan na maraming sasabihin sa iyo na okay, o ma'am or Mare, ganun po si Ate Edna kung makipag-usap about po sa mga transaksyon, lalo na po sa pag u-order ng copyment. Yan po ay talaga pong dyan, hindi ko po masasang-ayunan yung sinabi nga po ni Sis Maricel Torres na ganito, ganyan. Hindi po, ako mismo po ang nagsabi na hindi po yan sila Kuya Val. Dahil si Kuya Val, tamsak or pag ano, sasabihin, salamat po, ganun po si Kuya Val, hindi po yan nakikipag-usap at lalong higit sa lahat, hindi po yan nanglilimos si Kuya Val. Nasasabihin ni Kuya Val na yung pa-birthday mo kay Kalingap Rab, yung pa-birthday mo kay Pau Pau, never po yan ginagawa nila Kuya Val. At kahit kailan, hindi yan gagawin nila Kuya Val at nila Ate Edna. At sasabihin pa ninyo, nandyan ha, itinabnil ko pero hindi na. At babasahin ko po sa inyo na ang mga konversasyon nila, ginamit talaga yung Val Santos Matubang. Val Santos lang po yung ginamit nilang account ni Kuya Val. Pero yun po, na profiles na yun, wala yun. At mayroong account si Kuya Val na talagang wala na yun. Talagang wag na wag ninyo pong gagamitin sa pang-i-scam ang pangalan ng Val Santos Matubang at Edna, Ate Edna Vlogs at Ate Edna Matubang or Ate Edna Batas. Kailangan po, kung talagang po ko yung gustong magparating o mag-order ng copyment, kailangan nyo pong kausapin muna si Ate Edna or si Kuya Val. Wag na wag kayong magbibitaw ng pera kapag hindi po ninyo nakakausap ang Val Santos Matubang or Ate Edna Vlogs. Dahil po iyan po ay hindi mga totoong sila. Dahil ako talaga'y pagsisigawan ko, talagang hindi sila yon. Dahil ang alam ko, dahil Sila Ate Edna, kailangan mo pong makipag-usap. Dahil iyan, hindi yan tatawag sa inyo na magmamadali na kailang kayo magpapadala. Never po yang ginagawa ni Kuya Val at ni Ate Edna. Magchat-chat po yan, hello, ganang, hello ma'am, ganyan. Tapos, tawagan nyo na, pwede po ba tayong mag-usap, Ma'am Edna, kasi ako ay mag-order po ng coffee mint. Pag nakausap nyo na at tinanong nyo kay Ate Edna kung anong account, ibibigay po yan ni Ate Edna. Hindi po yan ibibigay kung kani-kaninong pangalan. Nakagaya dito sa nangyari nga, na ibinigay daw po yung Maricel Castillo. Hmm? Ah, Jeneline Castillo, excuse me, hindi Maricel. Yung nagpadala po ay si Maricel Torres. Yung pinadalhan po ng unang-una ay si Jeneline Castillo, mga kapatid. At pangalawa po na padala niya ay KDC Mendoza. Kaya mga kapatid, ito po nasasabihin ko sa inyo, awareness para po tayo hindi maluloko, lalo na po ginagamit ang pangalan nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog. At ako nangyari na may experience po ako dito sa pagpapadala. Kaya po ako'y nagsasalita dito para wag na pong maulit-uli na tayo po ay maluko sa mga taong manluloko talaga. Doon noon, that time na yung kay Kalingap Rab, na bagong-bago pa lang ako talagang pumasok diyan sa Kalingap, ay na-scam din po akong 5,500. Dahil po ay nakipagtransaksyon ako na hindi naman pala po yun ay si Kalingap Rab at iyon po nung tinatawagan na at ano na nawala na bigla. Pero anytime po tayo na gustong makatulong, kailangan po natin na kontakin mismo ang padadalahan at sila mismo ang magbibigay sa inyo ng details kung saan ninyo po ipadadala. Kaya nga po, ibinaba ko doon sa aming GC na ito ang account ni Ate Edna Vlog. Kaya para wala tayo na ano, hindi sa iyo yun sasabihin na ipadala mo dito kay Jeneline Castillo or DC Mendoza. Wala ganyan si Ate Edna. At alam ko po ang pinagkakatiwalaan ni Ate Edna dyan ay isa sa mga kapatid niya. Iyon lang po ang alam ko. Wala na akong alam na iba pa. O yung Jeneline Castillo na yan, di ko po yan narinig kay Ate Edna. At iyan pong DC Mendoza, hindi ko po yan narinig dito sa mag-asawa. Wala akong naririnig. Basta po, kapag may nasasabihin na magpadala, agad nila pong sasabihin dito nyo ipadala. May BDO or GC, GCash po ni Ate Edna at ni Kuya Val. Alam ko po ang mga account nila Ate Edna at nila Kuya Val. Kaya po hindi ako po basta-basta pong naniniwala doon na si Kuya Val at Ate Edna yun yung nakakausap ni Maricel Torres. Kaya mga kapatid, ito po ay isang paalala, malaking paalala po ito na huwag tayo basta-bastang magpapadala ng pera po dahil hindi natin alam kung sino po ang nakakausap ninyo na ginagamit po ang account ng Val Santos Matubang at Ate Edna Vlog. At higit sa lahat, si Kalingap Rab. Dapat po tayo ay mag-message at hintayin na tumawag dahil ang sabi nga ni Maricel Torres ay tumatawag sa kanya. Pag once sinasagot niya, hindi naman nakikipag-usap sa kanya. At once naman daw po na tinatawagan niya, hindi naman po siya sinasagot. Kaya alam niyo po, mga ganitong bagay, ang paalala po, wag na wag tayong magpapadala ng pera, lalo na po kung minamadali ka. At sinabi nga po ni Maricel Torres na minamadali siya, na sa time na yun ay nasa Taiwan po, nasa Thailand po si La Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna. At sabi po, the time na yun, dahil sabi nga daw ay nagpadala siya ng October na 1 at October 29. Kaya po mga kapatid, itong klaseng mga panggagancho o scammer, wag po tayo padalos-dalos na magbibitaw ng pera. Kung hindi mismo sila Ate Edna ang nakakausap nyo at si Kuya Val, wag na wag po tayong magbibitaw ng pera dahil iyan ay hindi po legit. Hindi po iyan ay totoong sila Ate Edna at sila Kuya Val. Pagdating po dyan, 100% po akong magsasabi na hindi po sila Kuya Val yan. Dahil si Kuya Val, magmangako kang magpapadala yan, hindi yan uulit-ulitin sa inyo. Hindi yan magsasabi niyo, bakit hindi ka nagpapadala? Bakit wala kang regalo kay Pau Pau? Bakit wala kang regalo kay Kalingap Rab, birthday ni Kalingap Rab? Mga kapatid, hindi ganun ang pagkatao ni Kuya Val at ni Ate Edna. Tandaan niyo po yan. Sabihin man natin na si Ate Edna medyo istrikto, pero pagdating po sa pera na kayo po ay magpapadala, never po yan sila Ate Edna. Kung magpadala ka, salamat. Kung hindi, hindi. Ganun po sila. Lalong-lalo na si Kuya Val na hindi sasabihin sa'yo ni Kuya Val, kailan ka magpapadala? Wala ka bang pa-birthday kay Kalingap Rab? Wala ka bang pa-birthday kay Pau Pau? My God! Hindi po yan si Val Santos Matubang. At wag na wag po kayong maniniwala na sasabihin ni Kuya Val yun. Promise, mabuti na lang nag-open sila sa amin. At nalaman po, at ako po talaga ay may account ni Ate Edna. Dahil 'di ba nung mga nag-o-order ako ng mga coffee mint na noon po at sila Kuya Val, alam ko po ang GCash ni Kuya Val, ang account ni Kuya Val sa BDO. Alam ko po lahat yan. Kaya po, chinek ko po, nung nagsabi po ito si Maricel Torres sa akin at doon sa GC, tiningnan ko po. At ako po, ang sinabi ko, hindi po yan si Kuya Val. At ang account na yan, wala na yan. Hindi na yan ginagamit ni Kuya Val Santos Matubang. Ang nakalagay doon, Val Santos. Dahil ako po, alam ko. Alam ko po, 100% na hindi yon sila Ate Edna at hindi yon si Kuya Val Santos Matubang. Nandito po yung mga resibo, dyan po, ginawa kong thumbnail, pero kung talaga po ay isisend ko ito kay Kuya Val at kay Ate Edna ng mga pinadala sa akin ni Maricel Torres dahil nag-ingi talaga siya ng ano, dahil noon sa GC namin sinabi ko hindi po yan ang si Kuya Val at hindi po yan si Ate Edna. Dahil alam ko kung papaano makipag-usap si Ate Edna at si Kuya Val at hindi po sila nanghihingi. No? Nasasabihin, oh, baka hindi ka naman ano, baka linuloko mo lang ako o baka naman ay iyang ano, sasabihin mo magpapadala na hindi ka naman magpapadala. O kailan mo magpapadala? Kailan ka lalabas para ipadala mo ang pera? Hindi po ganyan si Kuya Val. Napaka kaunti lang ang sasabihin sa iyo niyan. Tandaan niyo po yan. At si Ate Edna, pag ikaw po ay nag-order ng coffee mint, o sige, ibigay mo niyan lang ang address at ito po ang aking kung saan mo ipapadala ang pera. Kaya po, tiningnan ko. Hindi po yun nagsasabi si Ate Edna na ipadala mo dito kay Jeneline Castillo. Wala akong alam diyan. Dahil ang alam ko po talaga, mismo sila, yung account nila ang ibibigay ni Ate Edna at ni Kuya Val. Kaya, ma-aware ko talaga, please mga kapatid, mga kaibigan ko na gustong magtumulong po, direct po kayo kay Kuya Val, kay Ate Edna at kausapin niyo kung hindi po ninyo makontak si Kuya Val at Ate Edna, hindi niyo talaga nakakausap ng personal, wag na wag kayong magbibitaw ng pera na sasabihin ipadala niyo dito kay Jeneline Castillo or DC Mendoza. Yan lang po mga kapatid ang masasabi ko, ay paalala ko po lang sa inyo dahil po tayo ay mahirap po na maloko. Kasi sabi nga po, kung walang magpapaloko ay walang maluloko. Kaya yun po ang sabi ko lang, ay wither-wither lang po at sana po ay itong awareness ko sa inyo ay sana ay malaman niyo po ang katotohanan na si Kuya Val at Ate Edna, never po yan na nanghihingi at para sa birthday ni Kalingap Rab at kay Pau Pau. Kilala ko po ang mag-asawa na yan na never po yan manghihingi sa inyo. Kung sa live man ni Kuya Val ay nagpaparinig, depende po yun. Dahil nasa sa inyo po yun. Pero po, personal kayong imi-message, never po yan gagawin ng mag-asawa. Yan ang masasabi ko lang sa inyo dahil kilala ko po ang mag-asawa pagdating po dyan sa pera. Na hindi po yan manghihingi at hindi kayo lulukuhin yan at hindi yan po nakikipag-usap sa inyo na padala nyo na. Kailan ang labas mo? Magpadala ka na. Baka linuloko mo lang ako. Hindi ganun si Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna Vlog. Yan lang po. Maraming salamat. Sana po ay makarating po ito sa mga kababayan natin na gusto pong tumulong, magpaabot ng tulong po dito sa Kalingap. At kontakin nyo si Kuya Val at kung hindi nyo nakakausap, huwag basta-bastang magpapadala. At about naman sa Coffee Mint, si Ate Edna po ang kontakin nyo dahil iyan po ay sasagot at sasagot po yan sa inyo. Marami pong salamat. Thank you po dito kay Maricel Torres na ibinahagi niya po ang experience niya po nitong October. Dahil October po yung mga resibo niya dyan at talaga pong nakita ko, isinend niya at ang totoo po yan. At pakinggan po natin muli itong si sinabi ni Maricel Torres. Marami pong salamat.
Good morning. Pwede mo bang reactionan to para rin ma-aware din yung mga tao? Baka marami pang ma-scam itong pangalan ni Kuya Val na to na ginagamit nila. Kung totoo man itong scammer na to. Kasi dalawa na sila ni Ate na nagme-message sa akin eh. Tapos ipapadala ko kay Jeneline Castillo. Yung dati, yung una, si Desi Mendoza. Nagpadala ako. Bago mag-October 1 yata yun. Tapos nung October 29, nagpadala ako kay Jeneline Castillo. Tapos pag tumatawag ako, hindi naman sumasagot. Tapos pag tumatawag sila sa akin, pinapatay nila ako tuwing sasagutin ko. Naku, ganito ba talaga sila? Kasi ano, tawag, ano sila eh, panay message na kailan ka magpapadala, magkano papadala mo, tapos yung gift ni Pau Pau, <laughs> eh hindi ko naman close yun. Tsaka nag-birthday na yun eh. Kaya sabi ko, sige, bigay mo kay Pau yung 3,000. Tapos yung kay nanay na may sakit na sabi niya, kailangan ng pambiling ano, gamot at saka pagkain. 2,000 kasi ano yun eh, 5,000 plus lang naman yung pinadala ko. Kasi sabi ko, sige pwede. Sabi, sige pwede na yan kay Pau yung 3,000. Malaki na yan, sabi. Oo. Tapos yung unang October 1 yata, birthday ni Rob. Sabi niya, wala ka bang ibibigay kay Rob? Kaya sabi ko, sige, yung 4,000 na pinadala ko, ibigay mo na lang.
Ayan, mga kapatid, iyan ang huling pinarinig ko at totoo po yan. At sana po ay ito po ay malaman ng ating mga kapatid na sana huwag na maulit po itong pangloloko po sa kapwa. Marami pong salamat at suportahan na lang natin ang Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab na tuloy lang po ang tulong natin at lalong-lalo na po si Roel at Malalag at ang si Rochelle po at si Kalingap Dan at si Kalingap Edo. Yan, suportahan po natin silang lahat dahil lalong-lalo na po ang mga love team ay suportahan natin ang Jumcar, Itzy, ang Danjoy. Iyan po, maraming salamat. At ito po nga pong si Maricel Torres ay iyan dyan po yan, kagrupo ko po yan dyan sa Danjoy Kilig Overload. Ayan, mga shout out po sa inyong lahat, mga sisi at si Cel Bupil, yan, shout out. Cecil TVPH at si Banat Magsik, ayan po, suportahan na to. At lalong-lalo na po si Ate Nyo Malu de los Santos. At ito naman po ay karagdagan natin sa pagtulong sa ating ang mga kababayan, no? Kung kumikita man si Ate Monyo Malu, ito po ay talagang hindi naman niya po ito ay sinasarili. Yan ay pinamamahagi po natin sa ating mga kababayan. Marami pong salamat. Thank you so much. Bye-bye sa inyong lahat at mag-iingat po sa anuman pong dumarating sa atin na sakuna. At sana po ay malagpasan natin yung mga nangyari ng Bagyong Kristine at sana po ay malagpasan natin at ipagdasal natin yung mga taong naapektuhan po ng Bagyong Kristine at yung mga nawalang buhay. Sana po ay nasa mabuti na po kayong kalagayan at ngayon nga po ay Happy Halloween po sa atin lahat. Marami pong salamat. Bye-bye. We love you!